Ginisa sa Senado mga pulis ng Pandi, Bulacan na nang-aresto ng di naka-uniforme at walang search warrant. Nag-init din ang ulo ng ilang senador sa pagtangging sumagot ng ilan sa mga dawit na pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Sa C C T V footage na ito nakuha noong August twelve, twenty twenty-three, kita ang sunod-sunod na pagdating ng mga lalaking yan na nakabonet sa bahay ni Rodelio Vicente sa Pandi, Bulacan. Sa sunod na kuha ng C C T V, nagkaroon ng komosyon ng isa sa mga lalaki at si Rodelio na nakahubad. Nahagip din sa C C T V ang isang nakabonet na galing sa bubong ng bahay. Ilang saglit lang, muling nagkagulo. Isang nakapulang t-shirt naman ang sinapak ng nakabonet. Ang mga sumugod at nanapak na lalaki sa video, pulis pala. Sa pagdinig sa Senado, isinumbong ni Rodelio ang iligal na pag-aresto sa kanya at sa kanyang mga anak ng mga pulis sa video. Nagisa ang mga opisyal ng Bulacan Provincial Police Office matapos masita na hindi nakauniforme at nakabonet ang mga pulis. Wala rin silang hawak na search warrant. Sagot ng Bulacan P P O, mga asset sila na maghahain ng search warrant laban sa isang Elmar Conque. Nagtatago raw ang suspect sa bahay ni Rodelio. Si Rodelio, nanlaban daw ng makaharap ang mga pulis. Pero kwento naman niya sa pagdinig.
Sabi nila, mga pulis kami. Ba't nyo pinat- pinatakas yung, yung, ako, yung hinahanap nila?
Pero sir, nakasibilyan sila, no?
Opo.
At nakabonet.
Opo.
Pero yung, yung tinat- hinahanap nila na suspect nandun sa loob ng bahay mo?
Wala po, hindi po namin kilala yun eh.
Tumanggi namang magsalita sa pagdinig si Police Lieutenant Michael Ray Bernardo, Chief of Intelligence ng Pandi P N P na nanguna sa operasyon. Bagay na ikinainis si Senator Raffy Tulfo.
Sir, I opt to invoke my right against self-incrimination.
Yung biktima ang makukulong pa ng di oras. Sana ma. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Biniktima nyo na nga, bibiktima nyo pa sa pamagitan, ipakukulong nyo. Unang-una, illegal, uh, illegal entry. Tapos pangalawa, Mister Chair, kukwento ko na, nakabonet mga hinayupak na to.
Bukod kay Rodelio, inaresto rin ang isa pa niyang anak na si Julius na pumunta sa presinto para hanapin ang ama. Umabot pa raw ng isang linggo bago nakalabas si Julius matapos makapagpiyansa.
Tinanong ko po kung nandun dun po ba talaga dinala tatay ko. Tapos, ginawa po nila, binitbit po nila ako.
Anong rason? Bakit daw ka
Hindi ko nga po alam kung bakit.
Ha? Nag-bail ka?
Opo.
Puro anong kaso?
Direct assault po.
Na, na, nakipagsuntukan ka sa mga pulis doon sa loob ng istasyon?
Magagawa ko po ba yun? Ang lalaki ng mga katawan po niya.
Pero nanindigan ang mga pulis sa crime scene nila inaresto si Julius.
Ano?
Nandiyan pa po kami, sir. Malapit lang po dyan, sir. Isang block lang po yan, sir.
Oh.
Eh.
Tapos?
Sumunod po siya, kaya po siya inaresto namin, sir. Eh. Ina-assault pa po, lumalaban pa po yan doon nung nandun po kami, sir.
So ano totoo? Diyan ka hinuli sa unahan o sa istasyon?
Sa istasyon po.
Pumayag na sumailalim sa polygraph test ang mag-amang Vicente at ang mga pulis na sangkot. Kung ang National Police Commission naman ang tatanungin, mali ang proseso ng paghain ng search warrant ng Bulacan Police sa kasong ito.
Dapat ah, dala-dala nila yung uniformadong ah, P N P officer at yun ang pagsaserve nila. Kasi kung intelligence yung ah, purpose nila, hindi sila yung mag-a-arrest. Dapat merong arresting officer talaga na nakasuot ng uniforme at merong ah, body-worn camera.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.